Hi mga Lodi! So, meron isang video ngayon na nagte-trend about sa mga teacher. Eh, sobrang pro ko sa mga teacher eh. Ito yung issue ngayon dito sa segment ni Raffy Tulfo in Action tungkol dun sa teacher na pinalabas niya yung estudyante dahil sa naiwan yung card sa bahay. Yun. Dahil lang dun para hilingin nyo na mawala yung lisensya ng isang teacher. Hindi nyo ba alam na kung gaano nila pinaghirapan yon? Yung makuha nila yung lisensya na yon? Kayo po sa nagko-complain. Nagminsan rin po kayong naging estudyante, imposible naman na hindi nyo naranasan yung pinagdaanan, 'di ba? Na ganyan na mapalabas ka sa room, mabato ka ng chalk, matamaan ka ng eraser. Actually, kahit hindi ka nga yung intention na tamaan ng chalk eh, 'di ba? Pero pag ikaw yung tinamaan ng chalk, magsusumbong ka ba agad? Natapakan na ba agad yung rights mo nun? Napaka-sensitive na kasi ngayon ng mga usapin kapag kaganyan tungkol sa mga rights. Lalo na syempre kapag bata, na trauma. Na-trauma yung bata dahil pinalabas. Pero kung tutulungan rin naman ng magulang, 'di ba? Ipaintindi sa bata kung bakit siya nasa school, na hindi lang pagtuturo ang role ng teacher. Mas matagal tayo nag-i-spend ng oras sa room nakasama yung teacher natin kasi malamang pag-uwi natin, 'di ba? Magse-cellphone na lang yung bata, ikakain, manonood, gagawa ng assignment, kung gumagawa nga ng assignment. Hindi ko nilalahat. Ganun, 'di ba? Mas matagal na kasama nung bata yung teacher ngayon. Ituro nyo rin naman rumespeto. Hindi dahil sa nagkamali lang yung teacher, eh hihilingin nyo na yung napakasakit sa damdamin ng tao. Ilang taon niyang pinaghirapan yan. Ilang taon niyang sinakripisyo yung buhay niya dun sa eskwelahan. Mas matagal pa yung mga oras ng teacher sa eskwelahan kumpara sa bahay nila. Kesa sa mga nai-spend nilang oras dun sa mga anak nila dahil mas matagal yung oras na kasama nila yung mga anak nila. Pagdating pa ng bahay niyan, gagawa pa ng lesson plan niyan. Tapos pagdating dun sa school, Dadatnan ka ng estudyanteng sangkatutak na ang iingay, 'di ba? Harutan dito, harutan doon, sasawayin mo, natural. Estudyante mo yun eh, 'di ba? Darating talaga sa punto na magiinit talaga yung ulo mo kasi tao lang po yun si ma'am. May feelings din po. Hindi po yan robot na teacher ako, kailangan hindi ako magalit, kailangan wala akong maramdaman, kailangan lagi akong mabait. Tao lang din po yan. Sinasabi nyo nga po sa kanya, di ba, kung gawin ko sa'yo, eh paano po kung naramdaman, kung kayo naman po yung maging teacher sa isang buong araw, try nyo rin po yung hirap ng mga teacher. Di ba? Hawakan nyo po yung sikwentang estudyante na ganun kaiingay. Minsan pa ngayon sa panahon na to, di ba? Hindi nyo na nga po sila basta-basta masasaway eh. Dahil sasagutin at sasagutin kayo ng mga estudyante ngayon. Puro pabalang, puro kabastusan yung mapapala nyo dun sa mga estudyante na yan. At kapag pinagsabihan nyo naman, laging rights nila yung tama, laging agad-agad eh, o si ma'am, ginanto ako, pinahiya ako, emotional agad yun, 'di ba? Shoutout naman dun sa mga nakaranas naman na pinalabas, face the wall, 'di ba? Nabato ng choka, yun na nga, naranasan ko pa nga yun eh. Pinalipad yung notebook ko ah. Lahat kami sa buong classroom. Mula fifth floor, lahat kami doon dahil wala kaming notes, wala kaming assignment. Nakaranas kaming magdampot ng notebook mula fifth floor. Kami pa yung kumuha sa sarili naming notebook. Kinabukasan, ayun. Di pa rin kami natuto. <laughs> Pero natuto naman kami magbalot ng makapal ng plastic cover dun sa notebook namin. Nagtanim ba kami ng sama ng loob dun sa teacher namin? Hindi. Ngayon, naging memorable na lang siya. Ngayon, tingnan mo, masaya ko lang na ikukwento yung naging karanasan namin. Hindi namin naaalala na, uy, si ma'am ginanto kami. Nakapakasama ng ugali ni ma'am na ganyan. Hindi. Pag yung teacher na yun, nakita ko, kasi nakita ko pa uli. Babatiin ko pa nga siya eh. Diba? O ma'am, kamusta ka na? Takot ka na bang mambato ng notebook sa labas dahil may Tulfo na ngayon? <laughs> Malamang ganun na lang eh. Pero yung ngayon kasi, napaka-sensitive na. 'Di ba? Sobrang sensitive na ng mga kabataan ngayon. Lagi na kasi silang may rights. To the point na hindi naman nila nararanasan, hindi nila naranasan kung ano yung nangyari nun. Kami, na hindi naman kami natutong magreklamo. 'Diba? Natuto pa nga kami sa buhay. Alam mo yung pagpapalo-palo dito sa palad namin na yon? Hindi namin dinidibdib yun. Kinabukasan, papasok pa rin kami.
Masaya pa rin. Mauulit at mauulit lang yung palo namin dito kasi wala pa rin kaming assignment. Pero never kami nagtanim ng sama ng loob. Di ba mga mas maganda pa yung napulot namin dati? Kasi natuto kami sa bagay na hayaan mo na lang yan kasi nga ikakaganda, ikakabuti mo rin yan. Eh yung ngayon, dahil sa rights na yan, konting palo, ano ba natututunan ng bata? Magtanim ng sama ng loob, gumante. 'Diba? Dahil sa mga media-media na yan, ipapost agad. Yung teacher, ganto, sinabunutan, na napingot. Ano lang yung natutunan nyo? 'Diba? Natutunan lang ng bata na magtanim ng sama ng loob at itanim sa isip niya na yung teacher ko ganto. Darating yung panahon na mawawalan na ng respeto yung mga bata sa mga teacher. Darating yung panahon na ayaw na nila maging passion, na maging teacher. Dahil nga ganyan eh. Ginaganyan lang pala yung mga teacher, bakit pa ako magaganyan? Ayokong dumating sa point na gusto kong disiplinahin yung bata, gusto kong gawin sa sarili, gusto kong gawin niya, gusto kong gawin ko sa kanya kung ano yung naranasan ko nung bata pa ako para lang madisiplina ko siya. Eh kaso hindi na nga ganun eh. Hindi na ganun yung pwedeng mangyari ngayon. Kung yung ginawa mo ngayon ay ginawa mo dun sa, kung yung naranasan mo ngayon noon ay gagawin mo dun sa bata, hindi ka magtatagumpay dahil mga gago na yung bata ngayon. Diba? Tungkol dun sa issue na pinalabas na trauma na yung bata, tulungan nyo na lang po yung bata na ipaintindi sa kanya kung ano po yung nagawa ng teacher. Hindi po yung hilingin, yung parang buhay na kasi ng teacher yan eh. Parang hindi na po sila sanay na mag-i-stay na lang po sila sa bahay. Sanay na po silang magturo eh. Sanay sila na yung kalahati ng buhay nila, kalahati ng araw nila nasa school. Tapos sa isang iglap, ay aalisin nyo sa kanila yon. Dahil lang sa pagkakamali na yun, humingi naman po ng tawad na yung teacher. Tao lang din po tayo, di ba? Mahirap ba magpatawad? Ito, reaction ko lang to dahil sa nararamdaman ko dun sa mga ganyang issue. Parang ang hirap na kasing magsalita ngayon eh dahil lahat may masasabi sa iyo yung tao. Pero itong reaction ko to, wala akong pakialam. Ito, reaction ko to kung gusto nyo gumawa kayo ng reaction nyo. Sarili nyo.
'Di ba? Ito, nararanasan ko to eh. Ito yung naranasan ko, gusto ko lang i-share. Na lahat, shoutout nga pala dun sa mga estudyanteng kupal. Sa mga napagago pa lang kayo. Kaming mga gago dati, pabago na. Yan. Magtino-tino naman kayo, 'di ba? Kayo na yung next generation. Kayo na yung gagayahin ng mga susunod pang generation. Gusto nyo ba yung mga kakupalan nyo gagayahin rin? Baka nga hindi na yung gayahin dahil mas malala pa yung kakupalan na ibibigay nila kaysa sa mga kakupalan nyo ngayon. Yun. Lumuwag yung pakiramdam ko. <laughs> Naawa po kasi ako dun sa teacher eh.